June 30 na, mga kalaki, magandang umaga, alas 8 po ng umaga ngayon. Siyempre, 3-digit lucky numbers po ang inaabangan ng ating masusugid na mga lucky followers at habang nag-aantay po tayo ng mga bibili, siyempre, vlog-vlog muna tayo. Uy, huwag niyo pong ini-small ang aming mga lucky numbers, marami pang nananalo dito. At maraming salamat po sa mga lumilipat po dito. Opo, ito po ang ginagamit nating account ngayon, mga kalaki. At nagkaroon po tayo ng mga followers po ng mga bago. Natutuwa po ako talagang, Sir Red, lucky numbers naman po, nire-reply ko po yun basta nakita ko po naka-follow. 3-digit lucky numbers, eto na po. New Zealand, 138. Australia, 729. Mexico, 651. Canada, 328. Greece, 550. Israel, 730. Las Vegas, 213. Saudi, 825. Japan, 194. Italy, 630. Germany, 118. Korea, 239. Dubai, 751. Malaysia, 623. Taiwan, 177. Thailand, 248. Philippines, 931. India, 707. Texas, 382. China, 125. Singapore, 932. At Hong Kong, 225. Ayan po, mga kalaki, ating mga 3-digit lucky numbers ngayon. Pwede niyo po yan i-rumble, mga kalaki, para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo. Good luck, mga kalaki. Claim it. This time mananalo ka, oh. Katapusan na, oh. Hahabol ka ngayon. Mananalo ka. Claim it.